Isang panibagong araw na naman, mga kalahi, ito muli ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. At nandito ulit tayo sa ating bakuran. Pasensya na kung magulo ang bakuran natin. Hindi ko pa talaga kaya mag-ayos, no? Hindi ko pa kaya talaga mag-ayos sa ating mga ito kasi eh, tinambak po siya para tumaas, mag-elevate yung lupa. Pero hindi pa natin kayang mag-ayos. Wala pa tayong pera para mag-hire ng mga tao. Kaya mano-mano ako ang kumikilos, gumagawa nito. Kaya nga lang, pinagbawalan tayo nila kay ngayon na kumilos, huwag daw masyadong magpagod kasi nag-elevate daw yung ating blood pressure. So ngayong umaga, relax, relax lang muna tayo. So Facebook, Facebook, YouTube, YouTube, TikTok, TikTok. So ito yung mga ginagawa natin. At bukod doon is naghahanda tayo ng mga panibagong lessons. Alam nyo ba, sa April 5, it will be the 9th year anniversary ng Hilot Academy of Binabaylan. Opo, 9 na taon na po tayo na nagtuturo ng katutubong gamutang Pilipino. Although, nagsimula ako 2008 sa TESDA bilang certified and accredited trainer and assessor ng Hilot Wellness Massage at Massage Therapy NC2. During those times, nakabuo po tayo ng organization din. Ito yung tinatawag na Philippine Certified Wellness Therapist Association. It is composed of Hilot Wellness NC2 graduate at saka massage therapy, no? So nauna tayo sa ano, sa PALMT. Nauna tayong nagawa or naging organization kaysa sa Philippine Association of Licensed Massage Therapy, and at that time is talagang nakiisa rin tayo mabuo ang PALMT, no? Actually, ginawa nila ang induction nila sa may San Fernando, Pampanga. Ako at saka si Ma'am Grace, yung dati kong boss sa TESDA, eh nagpunta doon. Ngayon, nung nag-break yata kami o pauwi yata kami, may nakasabay kaming dalawang babae na massage therapist at nagkukwentuhan sila na gusto daw nilang matuto ng hilot. Matuto ng hilot. At nababanggit yung pangalan ko na Rolando Gomez Comon. Itong si boss ko is Makati, parang, ano tawag dito? Narinig niya, no? So, na-curious siya at nagtanong siya, "Miss, narinig ko na gusto niya matuto ng hilot." Sabi niya, sabi ng dalawang babae, yes, oo daw. Kay Rolando Gomez Comon dahil kasi magaling daw siya magturo ng hilot, no? Ito'y kwento ko lang naman, kwento ko lang at naalala ko lang din, naalala ko lang naman, no? So, sabi niya, "Gusto niyo ba makilala si Rolando Gomez Comon?" Sabi niya, "Ay opo, gusto gusto po namin." At nung nakita ako, ito po siya, ay nandun ako, katabi lang niya, no? So ako siya, parang na-disappoint sila dahil kasi bakit mukhang bata daw ako. <laughs> Mukhang bata pero ngayon sobrang tanda ko na, no? So, I think Hindi porket, the lesson here is, it's not upon the looks how or yung age kung tayo ba ay magaling maghilot or tagapagturo, no? Kasi nga parang nasa isipan natin, pag ikaw ay tagapagturo, iniisip natin na matanda. Actually, nung college ako, yun po yung aking I think nung college ako, kasi nung college, ako ay nag-enroll as educator, no? Bachelor in Secondary Education, major in History or Social Studies. Sa College of Education, no, yung mga teacher ko talagang super old, matatanda. At ganun din yung mga classmate ko, no, ay hindi, ako, bata ako nung that time, no. So lahat ng teacher ko is napakatanda, no, talagang mga doctorate ang ano nila, ang title nila, no. Hindi sila professor, kundi doctor lahat. Nung nag-drop out ako, dahil kasi parang natakot ako magturo eh, natakot ako magturo, kaya sabi ko nag-drop out ako. And it is because na rin of poverty or yung kinahiligan ko, no? Nagloko din kasi ako. And then, 2000, ako yung nag-enroll or nag-aral sa School of Alternative Medicine. Dahil natuto na tayo ng magic at gusto natin matuto more on herbalism, yun lang talaga ang goal ko, no? Goal ko. Kaya nga lang sa School of Alternative Medicine ay hindi lang naman herbalism ang tinuturo. So lahat ng uri ng medisina, even yung science ng anatomy, physiology, meron din siyang botany, mga ganong bagay, no? Ganong bagay na kinukuha sa college. So inaral natin. At natuto rin tayo ng tuina, ng color therapy, ng light therapy, ng crystal therapy during those times, no? At meron din kami mga protocols, diabetic protocol, at saka cancer protocol, kung paano gagamutin using natural medicine. Sa aking pag at during those time, no, sa School of Alternative Medicine sa St. Francis Divine College na matatagpuan sa Novaliches, no, eh halo-halo naman kami, halo-halo at matatanda din. Most likely mga Chinese, Filipino-Chinese na nag-acupuncture, nagta-tai chi, nagki-qigong, and some businessmen, no, na gusto kasi nila na magkaroon sila ng background sa alternative medicine while doing their business na herbal products. And then, nagkaroon din ako ng mga pagkakataon nung ako'y graduate na, na nakapagturo ako doon sa school namin.
No? At mga naturuan ko, hindi katulad ng batch namin, halo-halo. Dahil kasi meron din palang psychic o tarot reader na nag-aral ng alternative medicine na para magkaroon siya ng idea on how to use the tarot card on healing. So ito yung good news para sa inyo na tarot reader, no? Kasi parang connected naman talaga ang tarot reading into psycho-emotional release therapy, no? So yung ginagawa natin sa online, nakakatulong yan talaga na para mawala yung anxiety and depression at maayos yung mental health. Pero in terms of therapy session, you need to have talagang one-on-one, no? One-on-one, an hour consultation para ma-release lahat ng negative emotions. Kasi pag sinabi natin tarot reading, parang inisip lang natin is prediction or of what or fortune telling. But hindi, doon sa School of Alternative Medicine, doon ko natuklasan ang kahalagahan nito. That time wala pa akong tarot card. Ang modality ko noon, meron akong tawag dito, barbecue stick at sinulatan ko siya ng mga runes, no? So yun yung unang expertise ko. At hindi pa ako nanghihilot that time kasi hindi naituro sa School of Alternative Medicine ang hilot. But when I graduated sa hilot sa School of Alternative Medicine by 2008, yun na nga, no, naging TESDA trainer and assessor ako ng hilot. At pero yung panahon na yon, nung na-develop ang curriculum, ang training standard ng hilot, eh more on nakalinya siya sa massage therapy. Dahil sinasabi nga nila ng gobyerno natin, ng Department of Labor and Employment, na nakikita nila yung hilot as employable skill. Kaya binigyan nila ng training. The reason why, di ba, dati, kung nung unang panahon, kung kayo ay matanda na, pagka umalis kayo ng bansa, eh, kailangan yung pumasa sa trade skills. Trade test pala, trade test, no? So, yung mga trade test na yon, ginawang TESDA. So, para hindi na separate sa application ninyo yung trade test, eh, ginawa ng requirement na maging isang training program siya na bibigyan kayo ng national certificate. So, yung national certificate na yun, yun ang ginagamit sa ibang bansa na recognize internationally, no? So, yun na nga, no? 2008, naging TESDA trainer and assessor ako. Pero noong 2016, eh, nagsarili tayo at ginawa natin ang Hilot Academy of Binabaylan. Pero 2011, tinayo din natin pala yung Philippine-Japan Hilot Association. Yan. So, ang mga tinuturuan natin doon is mga Japanese. Doon ko naman nakita yung unang asawa ko. No? Unang asawa ko na isang Japanese po. At nagtayo din kami ng eskwelahan sa Japan, no? Sa Hokkaido, Hakodate, Hokkaido, Japan, no? Pero ngayon, inilipat na siya ng asawa ko, ex-wife ko, sa may Tokyo, at nandun siya sa Ebisu, at nagtuturo ng hilot din, no? Ito yung hilot niya is, ang tinuturo niyang hilot is yung aspeto ng masahe. Dahil kasi nga, yun nga ang naging problema natin, na ang hilot ay masahe lang. Pero hindi talaga matanggap ng karamihan na ang hilot ay katutubong gamutan. Pag sinabing gamutan, hindi lang siya masahe. Kasi ang masahe is isang aspeto lang na nagsasaayos ng mga buto-buto, ng mga kalamnan natin, at saka mga ugat, no? Pero bukod doon, ay meron pang ibang gawain ang hilot, no? Tulad sa paghahalaman. Yan po yung ating ano, at saka diagnostic, no? Yung sa pagtatawas. At ito yung isinusulong natin ngayon, na hanggang ngayon ay isinasagawa natin. Kaya nga every Sunday, ito yung pagkakataon nyo na maging Hilot Binabaylan, no? So every Sunday hanggang June 22, ay meron tayong lingguhang pagtuturo. So kung hindi kayo nakadalo ng March 23, ay pwede po kayong humabol this coming Sunday, April 6, no? April 6, para sa ating pagtuturo. Ngayon, paano naman yung mga na-miss yung lesson? Eh, upon the graduation, eh mag-e-extend po kayo ng remedial class, no? So, ganun pa rin. Kung anong mga nakuha na miss ninyong kuning klase, araw, is e-extend lang po natin. At yun na nga po, no? Sana, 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 sa 6 na taon or 9 na taon nating existence, we have produced 100 plus graduate internationally. So, meron tayo sa Amerika, meron tayo sa Canada, meron tayo sa Europe, meron din tayo sa Australia, at siyempre, meron din tayo sa Japan. Kaya inaasahan ko na sana itong Hilot Academy is lumago pa. Ngayon, hindi naman tayo accredited ng TESDA, hindi tayo accredited ng PITAHC. Kasi nga, ang standard nila ay hindi nila sakop ang pagsasagawa ng tawas diagnosis, no? So we stand by our own. We are independent, autonomous training institution or training provider na ang ating curriculum ay self-governed, accredited na, o kumbaga self-governed and monitored natin, no, personally. At kung titingnan po natin, ito ay naka-align talaga sa kultura at tradisyon nating mga Pilipino, lalo na sa pagtatawas. Ngayon, ito ang pagsisikap natin. Kung gusto natin ma-professionalize ang ating vocation, no? Ang ating bokasyon bilang isang manghihilot, at kung gusto natin na talaga magkaroon ng legitimate income, is gagawan po natin ng paraan na magkaroon tayo ng education. Dahil kasi ito yung laging nagiging problema ko. Although all those years, parang hinahanap natin paano ma-professionalize ang hilot, no? In order to professionalize hilot, eh, kailangan magkaroon ng training o masusing pag-aaral. So ngayon, ang ginagawa natin ay may 9 days training po tayo.
So sa tingin nyo ba ang 9 days training ngayon ay sapat? Parang makipag-usap ako sa PITAC, sa Standard and Accreditation Division na si Attorney Kent Elmene, na sa tingin mo ang oras na yan is sapat na para matuto ang manghilot? Sasabihin ko yes. Learning the skills in an hour is good enough. Pero yung mastering, yung pagpapagaling, hindi. No? Pag training kasi talagang maiksi lang, maiksi lang. Pero plano natin pahabain ang ating training na according to the law, kailangan talaga merong mga, according sa batas, yung PITAC law or yung Traditional Medicine Act of the Philippines na batas, eh nire-require na magkaroon ng short course. Nagawa na yung mga short courses. Ang susunod naman ay magkaroon ng bachelor's degree course at magkaroon ng graduate degree course o master's degree course at doctorate degree course. No? Meron po tayong plano na very soon, very soon dito sa Hilot Academy ay ating ilulunsad na magkakaroon ng 4 years course ang Hilot Academy na magfo-focus sa hilot o katutubong gamutang Pilipino. Yun nga lang, no? Sisikapin natin na ma-accredit siya. Hindi ko pa alam kung paano. Nakausap ko na ang TESDA, nakausap ko na ang PITAC, pero kung 4-year course is dapat nasa Commission on Higher Education na siya, no? Isang mabigat na ambisyon ang ating tatahakin, lalo na sa pagpapanatili o pagpapreserba ng katutubong gamutang Pilipino. Nais natin kasi bilang isang manghihilot is makilala rin tayo bilang doktor, na tawagin din tayong doktor. Tulad ng mga acupuncturist, chiropractor, naturopath, na mga traditional medicine ng ibang bansa. Pero tayo dito sa Pilipinas, ang tingin lang sa atin kasi mababa. Kaya donation based ang ating tag dito, ang ating singilan, no? Doon tayo kumikita. Dahil nga sa ganong paraan, eh hindi tayo na-encourage na ipagpatuloy, hindi natin na-encourage na ipamana ito, yung karunungan ito sa ating mga anak. Kaya kadalasan sa mga katutubong manggagamot, aakyatin niyo pa ng bundok. Tulad ko, nandito ako sa Bulacan, diba? Kasi hindi ako tanggap dyan. I don't know, tanggap naman din tayo sa Manila, no? Merong ilan-ilan na nagpapagamot sa atin sa Taguig, pero it's not very popular. Mas uunahin nila na magkaroon ng magpunta sa manggagamot, no, or sa doktor, medical doctor, compared sa manghihilot. At yung mga sa mga wellness industry, sa properties like mga hotel or mga spa, no, It's just a simple massage, no? Pero ang sinusulong natin is yung tunay na Filipino brand of wellness, yung tunay na tatak ng Pilipino na gamutan. Ito po yung hilot. Yung hilot na hindi basta masahe lang, yung hilot na tila na malalaman kung ano yung talagang karamdaman mo, nabibigyan ka ng programa ng isang linggo, mako-confine ka rin sa hospital. At yan pa yung pangarap ng teacher ko, no, ni Dr. Ruben Galang, magkaroon ng traditional Filipino hospital. Pero alam nyo ba, nung unang panahon, eh, bago pa nagkaroon ng hospital, eh, meron na tayong tinatawag na pamulngagan. Yung pamulngagan, ito yung traditional hospital natin, na kung saan talaga papasok ka at mag-stay ka doon for how many days, dahil kasi gagamutin ka, umaga, tanghali, gabi, ikaw gagamutin. So may programa siya. So ngayon kasi, pupunta ka sa spa, 1 hour, yun na, na-relax ka lang, pero yung sakit mo nandun pa din. So sa traditional hilot, no, talagang layunin natin, gumaling ka, bumalik ang ginhawa mo, na makakilos ka, magbalik yung buhay mo, ibig sabihin. So sana, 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 suportahan niyo po kami. Kung kayo ay feeling niyo tinawag kayo manghilot at isa kayo sa mga tugon sa mga panalangin ko, dahil kasi gabi-gabi, araw-araw, pinagdarasal ko yan. Yun ang reason kung bakit ko nakilala yung mga taong hindi ko kilala. So sa totoo lang, itong mga estudyante ko ngayon, every Sunday, I don't know them personally, but they know me through here. You know me through here, sa aking Facebook page, sa ating website, no? At sa kung saan-saan pang pamamaraan. So kung nagustuhan niyo yung video nito, bigyan niyo po ako ng thumbs up, i-heart niyo po ako, at follow, at mag-subscribe. So hanggang dito na lang. Happy anniversary sa atin, Hilot Academy of Binabaylan, and more Hilot Binabaylan to come. Kaya na please mag-enroll po kayo. Makita ko po sana kayo this coming Sunday. So hanggang sa uulitin, hanggang bukas ulit. Ito ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama at Hilot Academy of Binabaylan. Nagsasabing, mayari na, pag-asatin, paalam.